Din naman yung uh, mga kailangan natin.
Meron lang ilang nadagdag.
Mm-hmm.
Oo.
So, mag-umpisa tayo katulad ng isang pamilya. Isa, isa muna ang, ang magtatrabaho, magpo-provide. Mami, sa sahod na three hundred thousand yen, kasya pa ba?
Kasya nga ba? <laughs> three hundred thousand yen is magkano sa peso yun?
<laughs> Nasa one hundred twenty-five thousand pesos na lang siguro ngayon.
Kung sa Pilipinas yun gagastusin at maiuwi na malinis.
Eh, malaking halaga yon kung sa Pilipinas.
Oo.
Eh, kaso nga iba dito eh. Mas mataas ang cost of living.
Oo.
Yung three hundred thousand yen na yon, neto na yon, deducted na lahat ng taxes. So, hindi na natin i-discuss yun. So, sa mga susunod na videos na lang siguro yun. So,
Hindi namin 'to binase sa amin, ha.
oh, hindi lahat to based sa amin kasi ito lang yung, oh, ito lang yung pangkaraniwang ginagastos sa isang household.
Oo. Oo.
Apartment.
Siyempre wala naman kaming sariling bahay.
Mm, at mm.
Kami ay alien lang dito. <chuckles>
At saka pangkaraniwan na dito is nag, uh, nagre-rent talaga ng mga apartments.
Oo, nagre-rent.
So kung ang sahod mo nga ay nasa ganitong rate, syempre hindi ka naman kukuha ng hindi mo kayang bayaran monthly.
Mm.
Hindi ka rin naman kukuha ng uh, masyado namang mababa kasi baka naman hindi kayo kasya doon.
Mm. Mm.
Ang standard lang, magkano ba mami? Nasa magkano?
Siguro sixty-five to seventy thousand.
Ilagay na natin sa seventy thousand.
Hmm.
Apartment rent is seventy thousand yen.
Hmm.
So first is apartment rent, seventy thousand yen.
Mm. seventy thousand yen.
Anong mga importanteng ginagamit dito sa bahay? Siyempre,
Kuryente, nine thous eight to nine thousand.
oh, para palagay natin eight thousand, nagtitipid ka sa kuryente.
Oh. <chuckles> Tipid ka sa kuryente.
<laughs> Magtitipid ka.
Oh, eight thousand.
O, eight thousand yen. Siyempre, kailangan mo ng pangluto, gas ang ginagamit.
Hmm.
Pangkaraniwan naman yun, ginagamit dito is uh, L P G.
Hmm.
Yun din ang ginagamit sa pang-init ng tubig. So, kasi nga nasa cold weather kami, kahit na nasa time na summer, spring, kailangan mo pa din ng hot water.
Oo. Hmm, so yun yung dagdag.
So, iba pa yung sa winter, ba, hindi na namin di-discuss yun. Ito lang yung sa pangkaraniwang uh, uh, season for summer.
Mm. Summer to mid-autumn, oo.
So, ang pangkaraniwang gas bill is nasa thirteen thousand yen.
thirteen thousand? Hmm, water.
So, next naman, water.
Mm, minimum water consa oo, nasa six thousand to oh, siguro may pasobra seven thousand, pagpalagay mo ng seven thousand.
Siyempre, minimum usage. Mm. Mm. Kasama na doon yung paglalaba, pagliligo, at saka yung iniinom.
Mm. Oo, dito rin kasi kami direct to the faucet kasi ang tubig namin.
Uh, hindi na kami kailangan bumili ng mineral or bottled water.
Ng mineral.
So, ayun. So, for the water is seven thousand yen. For communication, siyempre, kayong uh, mag-asawa, kailangan nyo nagkukontakan. Uh,
Kasi hindi dito uso yung bibili ka lang ng SIM at saka loloadan mo lang.
mm,
Karaniwan dito ay na mga naka-plan ang mga cellphone.
mm, mm.
Plan na which is yung ano lang, basic plan lang.
Basic plan lang yon. Hindi na namin sinama yung phone.
Oo, siguro six thousand.
Oh, siyempre, kailangan mo ng dalawa.
Oo.
Tig-isa kayo.
<laughs> So, twelve thousand yun.
<laughs> So, twelve thousand, six thousand isa.
Oo, pinakamababa yun, ah.
Mm-hmm. Uh, since meron ka na nga cellphone, hindi na namin isinama sa listahan yung wifi.
Oo.
Yon. So, cellphone plan is twelve thousand for two person.
Thousand.
Ang susunod naman, siyempre, kung apat kayo sa pamilya, tapos kailangan mong mag-travel-travel, at saka sa work, ginagamit mo yan.
Mm.
So, ang basic usage siguro per month is uh, thirty thousand yen.
Ano yun?
Gasolina.
Ayun, <laughs> 'Di mo sinabi, eh.
Oo, oh, ayun pala.
<chuckles> Gasolina.
So, yung expenses mo sa gasolina, abot ng thirty thousand yen per month.
Yeah, thirty thousand.
Kasama na doon yung paglilibot nyo kung malalayo kayo, uh, commute from work to house, and uh, pag-shopping, and pag-grocery.
Oo.
Yun. Yun na yung lahat ng usage ng car.
Insurance, may may kotse monthly din binabayaran yun, guys.
Siyempre, mm-hmm. So, doon lang tayo sa basic coverage na six thousand yen per month. So, ilang ang item yon? Anim na item na yon. O, madami pang susunod.
Yung pinakaimportante hindi mo pa nasasabi.
O, siyempre, yung food, food and groceries. So, gumagastos ka siguro, mami, ng ano, ikaw nakakaalam yan.
Yan ang medyo mabigat yan, twenty thousand siguro per week.
Mm, ah, ah, ano-ano ba yung mga gastos mo na yun? So, weekly na yon.
Yung pagkain, pagkain araw-araw, paggamit sa C R, panlaba, panligo, ayun.
Mm. Mm. Oh.
So, lahat-lahat na yun twenty thousand per week, so eighty thousand yen per <chuckles> Oh, yun lang, yun lang.
Per month. Nakaano talaga yun. <laughs> Naka-set. Oo, nakaset talaga kung ano yung mga kailangan mo bilhin, walang extra, walang excess.
Oo, so Oo.
Importante sa atin yung kalusugan.
Mm, health.
Kahit naman sabihin natin na healthy tayo, hindi natin yun kinakailangan.
Mm.
Siyempre, kailangan mo pa rin yun na mag-set aside ka o maglagay, maglaan ka nun per month.
Mm.
Kung apat kayo, maglalaan ka ng siguro mga
Pwede na yun, five thousand?
five thousand per person. O, kasama na dun mga vitamins, yung maintenance kung meron, or yung ano, yung pagpapacheck up mo, nandun na.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
So, siguro five thousand per person. So, maabot yun ng twenty thousand per month.
Hmm. Yeah.
Isa-isa yan, nakalista na natin.
Siyempre ang boring naman ng buhay kung hindi ka man lang may may mga bata, magyayaan ka sa ganito, wala kang Yung mga pambili mo ng damit, paminsan-minsan, pangkain sa labas, mga gano'n.
Oh, Mm-hmm. Oo. Mag-enjoy ka naman. Siyempre, nagtatrabaho kayo, tapos malayo pa kayo sa mga pamilya nyo.
Mm. Mm.
Kailangan mo rin mag-enjoy paminsan-minsan wa-, uh, sa isang buwan.
Paminsan-minsan lang.
Paminsan-minsan lang kasi mahal talagang lumabas eh.
Oo.
So, kasama na doon yung pag-shopping mo ng mga damit mo, yung gusto mo, o pagkain sa labas.
Hmm.
So, magkano ba ang mga kailangan mong i-set aside na budget doon, mami?
Twenty thousand, ano na yun, tipid ka.
Oh, once nga lang kasi eh.
<laughs>
<laughs> Eh, apat kayo, edi five thousand na yung budget mo kada, kada isang person.
Oo. Mm, tot
So, tipid na tipid na talaga yon.
Tipid yun.
Mm. So, once ka lang talaga, <laughs> lumabas na lang pero mm.
<chuckles> Oh, pwede namang wala, <chuckles> pero
Pwede ka rin naman lumabas ng walang gastos, yung pupunta ka sa park, tapos eh, maglalaro kasama ng mga bata, tulad ng ginagawa namin.
Pero hindi pa din.
Siyempre, ano, kailangan mo pa rin bumili.
<chuckles>
Kung punta ka sa convenience store, bibili ka pa din ng snacks.
Mm. Mm.
Ayun, so twenty thousand yen for leisure and uh, pagpunta sa labas, kain sa labas.
Mm.
So, so lahat na yon ang ilinista namin, katulad ng apartment rent, seventy thousand, electricity, eight thousand, gas for cooking and water heater, thirteen thousand, water, seven thousand, and cellphone plan, twelve thousand for two person, uh, car gasoline, thirty thousand yen for a month, car insurance, six thousand per month, and food and groceries, eighty thousand yen, and kaching, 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 kaching.
Mhm. Hmm.
Health, twenty thousand yen, and for leisure, twenty thousand yen.
Mm.
So, for a total of two hundred sixty-six thousand yen.
Oh, may sobra pa.
May, hindi natin napag-usapan, mami.
<laughs>
Savings.
Yun lang, wala.
Yo, wala.
<laughs>
Meron ka man, konting-konti lang.
Eh, paano kung halimbawa, eh, kasi dito bihira ang nag-aantena ng T V.
Oo.
So, kailangan mo ng Netflix or cable ano, mga channel.
Kaya, cable subscription or streaming apps.
Paano pa yun?
Oh, kung sa, saka may anak ka pa, di ba? Ano, katulad ng Netflix, Disney Plus. Ayan, so,
Tapos paano pa kung kailangan mo magpadala ng pera sa Pilipinas?
mm. At paano kung mayroon pang sira dun sa kotse mo? <laughs>
<laughs> Oh, paano?
At paano na yon?
<chuckles> Paano?
<laughs> Paano pa yon? At paano pa?
Paano? <chuckles> Iyak na lang.
Kung may, may emergency, yun ang mga dapat mong isaalang-alang. So ngayon na sahod na three hundred thousand yen, kasya pa ba?
Kaya yan ang tanong, kas <laughs> Kasya ba ang
<laughs> Kasya ba ang three hundred thousand yen? Hindi ko sahod to ah. Hindi naman ah.
<laughs> Hindi niya daw sahod.
Hindi ko sahod to.
Palagay ng noon, yan, kasya yan. Pero three hundred thousand yen. Kasya pa ba ngayong twenty twenty-three? Kasya siya kung talagang pagkakasyahin mo, di ba?
Hmm. Talagang pagkakasyahin mo. Kasya siya kung isa ka lang sigurong nandito, titipirin mo talaga yung sarili mo.
Oo. Pero siyempre, mas gusto mo, kasama mo yung pamilya mo para ma-enjoy mo naman yung pinaghihirapan mo.
Oo.
Pangkaraniwan naman dito, hindi naman nagluluho. Yung pangkaraniwang araw-araw na buhay, eh, basic lang, standard, maka-, makasurvive lang monthly.
Mm. Oo, ma-survive ma-survive lang.
Kasya pa naman yung three hundred thousand yen. Makakasurvive pa rin naman monthly. Wag lang magkakaroon ng, ah, mga circumstances na hindi mo inaasahan.
Mm. Mm, mm.
So, syempre, dun sa mga nasabi natin na savings, nung natira dun sa three hundred thousand yen is ang kwenta natin is thirty-four thousand.
Hmm.
Siguro, malaki-laki na rin yun kung maitatabi mo talaga yun.
Kung maitatabi yun. Oo, ang tipid tips diyan, 'wag ka ng mag-ano ng mga hindi kailangan katulad ng mga subscription na hindi naman kailangan, mag-YouTube ka nalang na may may ads.
Mm. I, ah, may ads.
<laughs> Yun na lang.
<laughs> Makatulong pa kayo sa amin kung, kung sakali kami maging moneta-, monetized.
<laughs>
O, de, i-play nyo na lang yung ads kung maaari.
Oo, ayan. <chuckles>
Sana. <laughs> Ayun guys, so maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin.
Oo, ayun.
So ayun lang yung masasabi namin sa mga, ah, gastusin dito sa Japan at kung ang sahod mo ay nasa three hundred thousand yen.
Mm.
So kasya pa naman, maging ma-, mamuhay ka ng simple, mamuhay ka ng, ah, naaayon lang dun sa sahod mo.
Mm.
Hindi naman natin kailangang mag-ask uh, ng sobrang laking sahod. Ano yan eh?
Minsan mas mahirap din mas malaking sahod, eh.
Mm-hmm. Mas ma-
Kung kaya mong ano talaga tipirin, matitipid naman.
Mm. Oo. Katulad namin, ah, ako nga at si Mami, si Mami nandito sa bahay, kahit na gano'n na hindi na makalaki ang sahod ko, nandun din sa range na binabanggit namin, eh kumakasya pa rin naman.
Mm. Mm. Hmm. Hmm.
Nakakasurvive pa naman kami.
<chuckles>
<laughs> Kaya, laban, laban lang!
Laban lang. <chuckles> And <laughs>
Ang buhay ngayong twenty twenty-three and moving forward ay paiba ng paiba, palaki ng palaki ang gastusin.
Yeah. Mm.
Kaya kailangan maging madiskarte sa pamilya.
So 'yan guys, maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa amin. Sana huwag kayong uh, magsawang sumuporta. Sana ay huwag kayong magsawang sumuporta at mag-subscribe sana kayo sa aming munting channel. Kami nga pala ang D' Llenos in Hokkaido!
See you next time guys.
See you on our next vlog. Marami pa tayong pag-uusapan.